Guys, uh, dito tayo ngayon sa Bayataw. So kung inyong matatandaan, ito yung tinaniman natin noon. Na nagtulong tayo nagtanim. Ganda na. Oh. Oh, ganda ng view. Kasama natin yan, oh. Yan.
Hello guys.
Ayun, nagahila, oh.
Sama tayo.
Oh, nakalampag ng maya, nagatabog ng maya. So ayan, napunta tayo mag-casting doon sa ilog. Alright guys, so dito na naman tayo sa ilog ng Babuyan, yung pinakamahabang ilog dito sa Palawan o Puerto Princesa. So ito yung tinatawag uh, mga kaibigan ng ilog ng Babuyan. Yan, oh. Uh, napakalinaw ng tubig. So mamamana tayo mamayang gabi dyan. Pero ngayon ay mag-short casting muna tayo. So dyan nga pala tayo galing guys, kabila ng bundok na yan. So umikot tayo ng ganyan dito dumaan. So yun, sana makahuli tayo. At tingnan nyo, napakagandang uh, lugar at napakagandang view. Ayan o, linaw oh. Linaw ng tubig. Yan, wow. Sarap maligo, sarap dito magpicnic guys. Yan. Alright, baba tayo, mataas.
Bangin to guys. Bangin.
Ayan.
Uy!
Uy, may daanan pala dito.
Mabigat kasi ito guys.
Oh, huwag mahawakan yan, tuyo na yan.
Kasi kasi hawak ko nito. Kailangan mo talaga ito na to eh.
Madulas. Madulas. Madulas tayo.
Kailangan ko na pa dyan.
Balik na rin yung bawigan mo na yan. Grabe katarik.
Para ka lang rin bumababa ng bundok guys. Kailangan mo
Sana may mahuli tayo.
Aduh. Wala na pa. Nandito lang sa akin.
Ba't parang malabo ang ilog?
Ay, hindi. Bumaba. Bumaba pa yung kami dun eh. Dito kami nagdaan.
Ay, may tao.
May tao.
Yun, taas. Gigib. Lakad na.
Sa taas kami baba.
Ganda oh. Laki ng ilog nito mga kaibigan.
Hulog-hulog lang kita. Okay.
Hmm.
Dito ako takot guys.
Diyan tayo mag-casting sa baba. Yan oh.
Sa ganito guys. Takot.
Ganda.
Aduy! Yung mga langgam.
Oh yes. Yan na. Baba tayo, baba. Lusok.
Uy!
Mm.
Ayun, dito na kami. So, doon tayo galing sa taas na yan, oh.
Dapat
Doon. So, dito na tayo ngayon.
Oh! Ay, salamat. Kita pa, tingnan nga, kita yung mga yung yung
Malinaw?
Hmm, kita yung bato.
Oo nga, no. Parang ilog, no? Parang tubig, no?
Ay, alangan, tubig man yan.
Oh, kita nga, linaw. Oh.
Abot kaya to?
Yan, casting tayo dito.
Abot nga.
Casting tayo dito. Alis ka dyan. Ka dyan, matamang. Wow, ang lapad pala nito. Doon kanina sa taas, pagtingin natin. Parang maliit lang, pero pagdating dito, ang lapad pala. Wow. Dito tayo magpisto. Ito. Para maganda yung hagis natin. Sana may madali tayo mga kaibigan. Kahit isa lang. Kahit isa lang. Kahit isa lang. Madali natin. Kahit isa lang. Strike. Aray, kabitaw. Sayang, laki. Hindi, hindi nasabitan. Laki. Sayang. Laki nun. Hindi nasabitan. Ah, kinain niya eh. Yan. Sana. Yun. Strike. Huy. Strike tayo. Sana hindi makawila. Aray. Sayang. Kabitaw. <laughs> Testingan natin ito gamitin. Ito. Testingan natin gamitin ito mga kaibigan. Yan. So yan, na uh, subukan natin gamitin ito. Yung maliit. Dalawang beses na tayo kinainan. Hindi na ano, na unhook siya. Subukan natin ito. Yun. Sana makakuha. Yun, dali. Dali. Aroy. Sayang. Na-unhook na naman. Puro bayan. Ang ganda na. Ang ganda na eh. Yan.
Ha?
Hapon na.
Dali mo na tsinelas mo.
Saka nag-akyat.
Turo, nagakit. Bye-bye. Ba, ako rin ba? <laughs> Ba, sige na ba?
Hmm.
Sige na ba?
Hmm.
Ba?
Hindi. Wala kang damit.
May damit ako dala.
Wala.
Meron.
Kasunod na lang.
Hmm?
Ayan na naman tayo eh. Hindi ka nga marunong maglangoy.
Hmm?
Tatalon ka pa.
<laughs>
Marunong ka maglangoy?
Hmm.
Oh. Malalim yan. May buhaya dyan.
Tara. Sige na pa?
Hmm.
Pa? Hmm?
Hindi.
Medyo buhaya, buhaya, buhaya. Wala.
Oh. Ba't lumutang ka kagad?
Latihan, kay lutang ako kagad. Mamaya, dito rin mamaya kami magsisid.
Lagi talunan mo, mabulabog yan.
Eh, talon uli.
Ayun ang buhaya sa likod mo.
Ha?
May buhaya.
Otap.
<laughs>
Patagal na.
Gapang, gapang. Para kang amo ah.
Ha?
Para kang unggoy.
Ah, ano?
Murag ka amo. Oh. Ano yun? Naipit ang daga.
Ay, nagising ko.
Whew. Huwag mo suntukin yan. Kawawa na nga yan sa oh.
Patay.
Kambing
At,
na anak na karaan.
mm.
Ilang piraso na sila yan? May sampu na.
Mm.
Ah, ito. Yan yung anak na karaan nagpunta kami, di ba?
Hmm. Bago yung puti.
Yan.
Doon yung sila sa baba yung puti.
Ilang piraso pala yan?
Sampu.
Ay, yung isa yata yun ng anak na karaan.
Mm, puti.
Puti. Eh, ito, bago lang to.
Hindi, yung himuli siya yun. Yung kila tita Ayan.
Ha?
Yung kila tita Ayan. Dati yun dito.
Hindi ba? Bagong anak ito.
Oo. Tapos yung puti ganyan din.
Nauna na yung isa, oh. Hindi nakaligo.
Yung
Bilis maglakad yun.
<laughs>
<laughs> Hindi mo kasi pinaligo eh. Oh, dyan na sila.
Sino?
Hmm? Papa mo dyan na.
Wala pa.
Narinig ko yung boses.
Nauna, gabagot mo.
Hindi pa gisara yung pinto oh.
Tara na yun.
Itong bahay, buti pang kambing may bahay.
Ayan yung may anak.
Oh. Ay, ito yung ano. Yan yung dalawa na yan.
Mm, ayan oh.
Yan. Yan, bago lang yan.
Ito bago niya na ito. Oh.
Bago lang yan. Lalaki.
Babae.
Uh,
Babaeng may utong.
galit siya.
Hindi.
Yun, yun, yung pupunta namin, yun oh, lalaki na.
Yun.
Ang bilis lang.
Itong barako na ito. Nagapangkuskus ito eh. Hmm? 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 Ito ang nanganak ko. Malaki ito eh.
Hmm. Yan ang nanay, anak, anak niya, yung dalawa na yun.
Hmm.
Ito naman, yun, yun, yung isa, yun.
Hmm. Dalawa sana ito.
Yan.
Yung kapatid nitong lalaki.
Hmm, namatay.
Namatay.
Hindi.
Pati yung anak ng lalaki namatay rin.
Ay, ayaw niya na kumain ng damo kaya namatay siya.
Bago yun yung himuli siya na yun, namatay yung dalawa niyang anak.
Kamutihan ni Dudoy. Hmm. Dito nagkuha si kuya mo nakaraan.
Mm-mm.
Marami rin laman.
Hmm.
Oo. Hindi nga. Bilis mo diya. Che.
Jay!
Pahit kang tubig doy, kape tayo.
Ha?
May kape ka?
Loob. Doon yung asukal sa bigasan. Sabi niya.
Pahit kang tubig, kape tayo, kape. Che. Che. Ba't nauna ka? Ayaw mo hindi ka nakaligo? Mamaya, makakaligo ka mamaya. Tignan mo, magsama ka, di ba? Ay, sige, huwag ka na magsama. Iwan ka lang dito. Hmm, matama mo yung itik. Bayaran mo yan. Di ba, ne?
Yung
Ay, yung barko mo ayos ah.
hindi ko to barko kay Kuya Tan.
Ang galing naman ang pagkagawa mo na yan. Mayroon pang pasahero.
Bangka yan ni Kuya Tan yung barko ko dito ah.
Oh. Diyan na sila.
Makas pa kayo mamaya.
So yan guys, uh, mamamana kami. <laughs> Grabe yung mga dinaanan namin. Kagubatan. Ayan. Dito kami, malapit na kami sa may ilog.
Parang nag-explore na lang tayo.
Ayan. Kasagingan.
Naririnig ko na.
So yan, dito na kami. Tawid muna kami ng ilog.
Tayo nito. Ah.
Ayan. Liwanag ang ilaw natin. So lang yung ating kamera, baka mabasa. So mamamana pala kami mga kaibigan. Kasama natin yung ating pangalawang anak saka yung ating pamangkin. Yan, anak ni Dodong. Ang ating magiting na tour guide. Uy.
Ano nangyari sa pagkadami? Sino laki? Sila ni Papa.
Ha? Oh, oh. <laughs>
Ikaw lang. Kaya pala.
Ito may dalagyan dyan oh.
May talagang yan siya. Oh.
Magsi magsimula na ako dito, paket dun. Mag-sit up muna ako.
Nandun sa kabila.
Ha?
Kita ko na eh, babay. Cellphone akin na.
Huwag mong babasahin itong ano ha.
Ah. Yun guys. Maga sisid na po si Papa dyan. Di kasi makita guys kaya walang ano.
<clears throat> Dito muna ako ilawan.
Maga set up siya ngayon.
Set up muna tayo ng gamit na gandang gabi sa inyo dyan. So dahil hindi tayo makakala spear fishing sa dagat or trolling, dito muna tayo sa ilog.
Ay, sa Jane, hindi kayo nagawa.
Ayan.
Dami nagalipad-lipad ah.
Sila muna kami sa ilog. Mamana ako mga kaibigan, abangan nyo. Pero hindi natin makukuha ng video dahil cellphone lang ating dala. Mamaya pag akyat ko, makikita nyo kung anong mahuli natin.
Pero marap, malapit na di ba pa?
Tinamaan.
Malapit na, di ba?
Hmm.
Malapit na makaka, makakabidyo ka na rin.
Hmm.
May mga tilapia rin.
Shoutout nga pala kay ano, si Riam. Baka ma ano mo yan diyan, may basa mo.
Hindi ah, dyan lang yan.
Huwag mong ano yun.
Ano, hindi ko yan lalabas. Gapa, magano ko dito, paninlapya. Maglabas ako. Dami nagalipad-lipad oh.
And fire.
Okay.
Ya. Abot ito, malaki. Ay, nakaramdam ka agad.
Ay, mm-mm-mm. Papa, pang ano ng ano.
Muna.
Ito. Yan, hanap-hanap tayo. Ng kamaroon. Kamaroon din, kuya?
Tilapia. Hindi na ako nang bitaw.
Wala. Naka, nabitawan mo yata. Mas maganda na lang, dakmain mo ah.
Le?
Huli mo? Oh. Ilaw pa talaga dito.
Ah, kaya oh, tagusan oh.
Uy! Wala na. Wala siya dyan. Di pa ako mang...
Ay, ito malaki.
Ano yan?
Tilapia.
Uy, shush. Bitawan mo na yan. Yan o, bitawan mo na yan.
Malaki.
Hawak-hawak ko na yan. Makatakas din yan.
Hmm, hindi ka takas.
Da.
Hindi ka katakas.
Lagyan mo ng kunting tubig para hindi makaano. Para hindi magtalon-talon, lagyan mo ng kunting tubig, baga.
Hindi na yan.
Ay, takin na.
Huwag kang magulo sa...
Ito na lang.
Diyan siya sa bato.
Tangina.
Ay, wala na.
Ito guys, yan. Sinisilip namin yan. Pero guys, sa lalim! Nagpastuhod! Ah! Abot na. Abot na bewang ko. Aray ko.
Malalim na sabi.
So yan guys. Yan ang huli ko na mana. Yan oh. Oh, mga dalag. Dalag. Ang oras natin ngayon ay ano, alas nuwebe pa lang.
Kamay.
nine forty. Yan ang huli natin oh. Yan ang huli natin, nag night fishing. Nakasama natin yung dalawa, nag-iihaw. Oh.
Hello guys!
Bising-busy sila sa pag-iihaw.
Nilalamig kasi kami guys.
Ang laki naman ang inihaw mo na yan. Tapos ganyan pa yung pag-ihawan nyo.
Wala yan.
Hindi nyo ging gatungan ng marami. Wow, busy.
Kanina guys, ang ano namin, magpalingas kami kaya nilalamig kami. Eh, ngayon, nag-iihaw na kami.
Hmm.
Mapaypay.
So yun, uh, uwi pa kami. Uh, biyahe ka pa kami ng sobra kalating oras. Yan. So itong huli natin, may pangulam na tayo, may pangbaon na tayo bukas. Yan oh.
Joey, agatawid na tayo.
No.
Tayo sa tawiran.
Ay!
Ayun o.
Hihi!
Yung daanan.
Ihu! Dalag.
Doon tayo nag-ihaw.
Dalag. Yan natin yung huli natin. Meron sari-sari yan eh.
Akin na isang dalag.
May dalag.
Tapos may pantat pa yan eh. Saan na yung pantat? Hito. Ano, wala na yung hito.
Diyan.
Ay, ito ang hito.
Oh, yung ano mo eh. Doon eh.
Ayan o, hito.
Ano na, saan ka?
Ang tama niya, ulo. Ayan. Tilapia. Wala nang malaking tilapia. Naubos na nila. So yan, ah, mamaya-maya ay uwi na rin tayo. So yan ang huli natin.
Aray ko, ang ano ko, iniihaw ko.
Ano.
Iniihaw ko.
So dito kami sa ilog na malaki. Ayan o, malaki. Ayan. Ano yan, nabasa na yan, Jay?
Saan?
Ano ng cellphone? Ba't nabasa?
Ren.
Sa dibdib niya yan. Kalagay.
Nabasa. So yan, uh, banti na rin kami. Dito natin nilagay yung cellphone para hindi mabasa. Okay, baka malubat na yung ating gamit.
Dito mo videoan.